Magandang magandang gabi sa ating lahat. Mayap a bengi, kekongan. Naimbag a rabii. Ano pa? Bisaya. Paano yung Bisaya? Jack Amo. <laughs> Sa Ilocano ho yun. Maraming maraming salamat sa pagpunta ho ninyo sa araw na ito. Yung iba galing pa ng uh, as far as uh, uh, Mountain Province, kaninang umaga, nandito na ho sila. Yung mga galing pa ng Davao, galing pa ng Mindanao, merong galing ng Visayas. Hindi ho namin kayang ilarawan yung pong pasasalamat ng uh, TOPS Coalition Maisug dito sa Central Luzon sa inyong pagsuporta sa ating rally sa araw na ito. Una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos. Sa Kanya ang lahat ng kapurihan ngayong gabi. Dahil binigyan niya po tayo ng magandang panahon. Kaninang umaga, medyo nag-aalala ang mga organizer dahil lumabas sa balita na signal number four daw dito sa Pampanga. Nakakalungkot dahil lumabas yung balitang yon, kaya yung iba nating mga kasama ay na-discourage so silang pumunta. Ganun pa man, salamat sa Diyos dahil binigyan niya tayo ng magandang panahon. Okay lang ho yung mainit, ano ho? Yan po ay maganda sa katawan yung pinapawisan tayo. Yung iba nga nagbabayad pa yung mga Hapon at sa Korea para lamang sila pawisan. Ngayon, libre ho yan. Kaya okay lang ho yan. Pangalawa, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga L G U dito sa Pampanga. Palakpakan natin sila. Alam niyo ho, nung kami humihingi ng permit, ni isa sa kanila ay wala hong nag-reject. Palakpakan ho natin. Yan po ay favor ng Diyos sa atin. At nung kinausap po natin ng P N P, sila ho ay buong puso na nag-aalok, nag-o-offer pa paano sila makakatulong para maging tahimik yung ating rally. Isang malakas na palakpak sa mga P N P. Yan mula po sa ating Regional Director, Police Brigadier General Jose Hidalgo Junior Maraming salamat po sa inyo. Sa ating Mayor sa Angeles, si Honorable Mayor Carmelo Pogi Lazatin, maraming salamat sa iyo.
At uh, well-coordinated po itong ating rally na ito na ginagawa. Dito nagpapatunay na ang mga Kapampangan ay marunong manindigan. Ang mga Kapampangan ay naninindigan sa kalayaan. Hindi nyo na itatanong, sa Pampanga nagsimula ang lahat ng halos mga namumuno upang mapalaya ang lalawigang ito. Nandito ang halos lahat na tinuturing ng mga rebelde noon sa Pampanga. Dahil ang pam- mga Kapampangan ay mayroong malayang kaisipan. Ang mga Kapampangan ay nanindigan sa katotohanan. Kaya nagpapasalamat po tayo sa napakainit na pagtanggap sa atin sa lalawigang ito ng Pampanga. Ngayon po ay magkakaroon tayo ng pulong tungkol sa TOPS Coalition, Transparency, Accountability, Peace and Security. Ito po ang apat na adbokasiya ng ating Maisug Rally. Nais natin na magkaroon ang ating kasalukuyang gobyerno ng tinatawag na transparency. Ang transparency ay nais natin na walang itinatago, walang sikreto. Kinakailangan ang gobyerno ay nag-uulat ng tama at ibinibigay ang totoong sitwasyon ng ating pamahalaan sa bayan at sa mga tao. Kinakailangan maging accountable ang bawat namumuno sa bansang ito. Katulad ng panawagan ng ating minamahal na dating Pangulo, kailangang buksan ng Kongreso ang kanilang mga libro upang sila ay magulat sa bayan. Kinakailangan merong resibo sa bawat panahon na ginagasta ang kayamanan ng ating bayan. Ito ang panawagan ng bawat isa sa atin. Pangalawa, magkaroon ng kapayapaan sa ating rehiyon, sa ating bansa, at ang panawagan na tayo ay magkaroon ng seguridad.
Hindi lamang, hindi lamang ang seguridad o kaligtasan ng bawat mamamayan, kundi higit sa lahat ang seguridad na ang bawat Pilipino ay kumakain ng tama, seguridad na ang bawat Pilipino ay mayroong kakayahan na kumain sa tamang oras at panahon. Ito ang ating panawagan. Kaya bibigyan natin ng panahon ang ating mga tagapagsalita ngayong gabi upang nang sa gayon ay palawakin itong ating mga panawagan na ito. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po pahabain pa ang aking sasabihin. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.